Ito na kami, guys.
Meron naman din tayo yun sila yung ano, yung maganda na picture dito.
Good job, tay. <laughs> Blumentritt pa rin po ito?
Palabas pa lang na
Sa 200 metro, lumiko sa kaliwa papunta sa Calamba Street. Sa 90 metro, lumiko sa kaliwa.
Sino pa nasa biyahe? Sino pa nasa biyahe? Wala na yata.
Tayong dalawa pa, Jomar, Boss Jomar.
Tayo. Kaya nag-SD na ako. Itong SD ko rito, dalawa na lang eh. Rektahin ko na lang papuntang airport. Balikan. SD ka airport, makakuha ka ng 300 plus eh. Pwede na yan. Ako eh, nag-SD ako ng kahit isang lori yung
Another
Palang, Arturo, dumadaing ka na agad. Ako'y lumaki sa layaw. Sanay ko naman kung walang ginawa, kundi ninda sa hirap.
Sa 100 metro, lumabas sa rotonda.
Ay, tawa.
Tuloy ng 800 metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa papunta sa Emilio Jacinto Street.
Nakita niya sa hirap eh. So siguro confident tong si Lydia na sumama. Diba? Ka naman ni Arturo eh, kapakanan lang ni Lydia ang nasa isip niya. At gusto rin kasi ni Arturo na makapag-aral at magkaroon ng maginhawang buhay.
Magpatuloy ng diretso sa unang interseksyon, tapos, sa 80 metro, lumiko sa kaliwa.
Sa bagay, hindi giginawa buhay niya kung banana cue ang tinitinda niya.
Kaya nga eh.
At, oh, dinagdagan niya.
Dapat kamote Q na daw.
Di ba may turon din dapat, may toge.
Yeah.
Dito, eh tuluyan na ngang nagkahiwalay ang dalawa.
Punta sa Magsaysay Avenue.
Langka? Sa kanila may kangaroo.
Malapit na pala tayo, Lex.
May langka?
Eh, may ganun.
Hindi ka pa late.
Yung may langka.
Hindi, may ganun na din.
Ah, talaga?
Oo.
Sa UP na tayo.
Oo.
Baka yun yung banana ko.
Masyadong basic yung ano.
Eh, moving up.
Oo, ganun yung banana ko.
Ah.
Sa ere.
Yes. So, tsaka ano, the lupak na nagmadre, grabe yung epekto sa kanya ni Arturo.
Sa 80 metro, lumiko sa sa 40 metro, lumiko sa kanan.
Oo, mahal na mahal niya, hindi niya raw kaya nga mag-asawa ng ibang lalaki. Diba?
Ah.
Maglilingkod na lang daw siya sa Diyos. Nakabahan ako dyan, ah.
Sa 70 metro, lumiko sa kaliwa papunta sa A.
Kung sakaling magiging balik.
Sa 40 metro, lumiko sa kaliwa.
Anong flavor mo?
Hindi, Robby Jenna, kung sakaling nagkita kayo muli ng first and true love talaga.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw
Tapos ako walang sabit.
Walang sabit.
trapiko.
Ano, single,
Tapos, sa 200 metro,
Oo.
virgin,
Ang
lumiko sa kaliwa.
ganyan.
complication talaga dito, siya lang pari na.
Ah, pero mahal niya ako. Clear tayo doon.
Oo. Clear tayo dyan.
Eh, kailangan pa bang i-memorize yan?
Oo.
Basic! Ipipilit namin. <laughs> Matigas ulo ko eh.
Ang ganda dito, no?
Pipilit namin.
Daming puno.
Tsaka ano, sabihin ko sa kanya, ano, gusto mo lipat na lang tayo relihiyon? Wow! <laughs> Oy, pero kidding aside ha, ang alam ko
Video. <laughs> Dito na kami, guys.
Sina ikaw mag-ask.
Ayun na si moving up. Ako na nga magtanong.
Huwag na dito.
Hindi, ayaw naman niya ako magtanong.
Saan po yung sa Dr. Carl?
Bilisan niyo. Ayan ang dalawang mag-graduate. Charot. Mali kami, guys. Ayan, Alex. Dito lang iikot. Congratulations, Madam Alex. You are so... <laughs> Saan daw, apo?
Saan daw na? Dito. Dito.
Ah, doon daw. Dito kasi kami sa UP Diliman, Philippine University. Dito daw, liliko. Dito na kami, guys. Sa labas lang ba kami? Ha?
Kasi Abby.
Ay, parents na ako. <laughs> Lola na ako, guys. Parents talaga. Di pa ako. Ito na kami sa venue. Sa labas pala to. <laughs> Ito ang graduate. Oh, wow. Yung aking pamangkin na graduate. Nagtago ka, Erwin?
Hayaan mo na sila. Nagbabay na kami.
Hindi, tsaka tapos na sila, di ba? Ha? Tapos na, di ba?
Saan si Alex? So, second sila Alex naman. Sayang si Inin.
Doon pala sila Kate.
Ayan na guys, parami ng parami. I-upload ko ito.
Kasi una Humes, tapos ano pa bang strand? By ano rin siya, strands yung pera. Paano ba kayo ng picture doon? Pala pila natin. Parang ceremony
Saan daw?
Dun sa may ano, sa table dun sa
Program?
Sabi ni maakyat kayo sa stage sabay pa ipagpagsuan.
Dito po, dito. Dito po. Dito po, sir.
Ito po, ma'am. C po yan, ma'am.
Ito po, saan po to?
Grade 12 ABMA, headed by their advisor,
Sabi ko, hindi ko sinasabi ni Madel. Yung gano'n, isang team kami daw sa Ayun. Kaya lang alam ko, hindi namin alam kung saan. Ayun. Gawa ng parang gusto niya
the Philippine National Anthem.
To our President and CEO, Dr. Dennis Mayor A. Tan, to our Senior Vice President, Dr. Nora Matias Gayon, our Vice President for Academic Affairs, Dr. Francisco S. Cabrera Jr., our Vice President for Administration, Mr. Leonilo M. Cruz, our Vice President for Student Development Services, Dr. Daniel H. Gayo.
Important ingredients sa recipe ko for success and how you too can manifest your dreams and turn it into a reality. We can call it my three secrets for success. Tatlo lang. The first one is visualization. Your identity doesn't have to be based on your external reality, for it can be created by your internal reality. Anong ibig sabihin ko dito? Kung may goal ka, no, gusto mong maging doktor, gusto mong maging CPA or lawyer or teacher or entrepreneur, kahit hindi mo pa na-achieve yun ngayon, pwede mo na siya maging identity ngayon. In fact, you will increase the likelihood of achieving your goal if you do this. And you can do this through visualization. When
Espiritu Jasmine Sara with honors.
Ayan guys, tapos na ang graduation. Uwian na, magulo. So, ayan ang aking pamangkin na graduate. Ayan, ayan, ayan.
Picture.
Ayan. Hindi ito picture, guys.
Picture kami ta. Ganyan.
Sena! Sena, parehas na. Uwi na tayo, nagugutom na ako. Tara tayo na. Video mo ako. Dali, video mo ako. Charot lang.
Lalo, ba't ka na, tita?
Halika na, uwi na tayo.
Wait lang, grab.
Ano na lang to eh. Dito pala tayo sa ano, sa UPFI Film. UP Film. Wala nang tao guys, nag-uwian na sila. Uwian na, tapos na. Congratulations sa lahat ng nag-graduate ngayon. Diyan kami guys, diyan sa loob. Sa UP. Oh my God, what happened the world? Ha? Parang si MM.
Nangyari sa pagsabog ng bulkan ay inihanda nila agad-agad ang mga pangunahing pangangailangan para sa handa sila kung sila ang lumikas kahit anumang oras.